Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga! Narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Dalawang araw matapos kuyugin ng China Coast Guard ang mga bangka ng Pilipinas na papunta sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal nitong Lunes, may namataang dalawang warship ng China malapit sa Onok Island sa Balabac, Palawan. Kwento ng isang dating barangay chairman sa bayan, pauwi na ang kanyang grupo mula sa Mangsee Island matapos magsagawa ng medical mission. Doon na raw nila nakita ang dalawang barko ng China sa pagitan ng dalawang isla.
Inakala pa nila ang mga barko ito ng Pilipinas hanggang sa makitang may watawat ito ng China. Kwento naman ng kasama niyang doktor, lumapit pa ito sa kanila ng hanggang isang kilometrong layo. Sa kanyang tansya, pasok na ang mga barko sa municipal waters ng Balabac.
Kinumpirma ng isang tauhan mula sa A F P Western Command ang nasabing Chinese warships. Sinubukan ng G M A Integrated News sa hingan sila ng pahayag pero wala pa silang tugon.
Heart disease ang nangungunang dahilan ng pagkamatay ng mga Pinoy ayon sa Philippine Heart Association. Kaya naman ang ibang kababayan natin, todo ang galaw-galaw para iwas sakit sa puso. May unang balita si Bam Alegre.
Panatilihin ang magandang tibok ng inyong mga puso para hindi mamaalam ng maaga. Sakit sa puso pa rin daw kasi ang nangungunang killer ng mga Pilipino ayon sa Philippine Heart Association. Ang atake sa puso karaniwang nangyayari kapag may build-up sa mga artery ng puso dahil sa kolesterol. Ang mapanakit na trans fat na nagiging sanhi ng mga heart disease, madalas daw nakukuha sa mga unhealthy food.
Control po natin ang ating mga blood pressure. Uh, control po natin yung blood sugar natin. Bawasan natin ang ating weight kung tayo obese. Umiwas po tayo sa paninigarilyo. Bawasan po natin yung pag-inom ng alcohol. Kung pwede po, iwasan natin yung pag-inom ng alcohol. Huwag po tayong manigarilyo. Mag-ehersisyo po tayo araw-araw.
Si Merlin de la Cruz naka-keto diet ngayon para bantayan ang puso. Maingat daw siya sa pinipiling kainin.
Nasa itlog ako. Itlog is life ako ngayon. So, scrambled egg. Tapos mayroon ako avocado doon. Yun. Kahapon yun ang merienda ko. Nasa ano ako ng ano ngayon. Hindi rin para magpa-sexy ka, hindi para mag, maging healthy ka.
Higit sa lahat, kailangan paglaanan ng disiplina at panahon ang pangangalaga sa puso. Kaya si Caroline Canlas walang absent sa Zumba session ng kanyang morning exercise group na Zumbelas.
Sa umaga, magsusumba ako ganon. Tapos kakain ako ng mga healthy na pagkain. Lumalakas ang katawan ko, ganon. Tapos parang wala akong uh, kapaguran ba, ganon.
Ito ang unang balita, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Wala pang rason na ibinibigay si Vice President Sara Duterte kaugnay sa kanyang pagbitiw bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Nang subukan ng G M A Integrated News na kuna ng pahayag ang Vice Presidente, isang Bible verse tungkol sa matatag na plano ng Diyos ang kanyang sagot. Dahil sa kanyang pag-alis sa gabinete, ano na lang ang magiging tungkulin ni Vice President Duterte? Base sa saligang batas, sakaling mamatay, magiging permanently disabled, matanggal sa pwesto, o magbitiw sa tungkulin ng nakaupong Pangulo, ang Vice Presidente ang magiging Pangulo at magsisilbi sa nalalabing termino.
Gayunman, ayon sa isang political analyst, marami pa rin naman daw kayang magawa si Duterte tulad ng kanyang mga advokasya. Mas malaya na rin daw ngayon ang Vice Presidente na lumihis sa pulisiyang nais ng administrasyon. Ilang opisyal ng dating administrasyon naman ang nagsasabi na pwedeng maging bagong leader ng oposisyon si Duterte. Pero ayon sa Liberal Party, na itinuturing na opposition party mula noong twenty sixteen, ibang kahulugan ito ng oposisyon. Wala pang pahayag ang Vice Presidente kaugnay niyan.
Si Vice President Sara ay pwedeng i-assume niya ang partisan opposition to the administration of President Marcos Junior Ngunit, ang tunay na oposisyon, ang ideological and consensus opposition, ay mananatili sa Liberal Party of the Philippines. Ang oposisyon namin ay both sa current administration at sa breakaway power bloc ng mga Duterte.
Kita sa video na yan ang isang pusa sa loob ng kulungan ng sawa sa isang mini zoo sa Masbate City. Nakatabi ito sa ulo ng ahas. Hinala ng netizen sa viral video, ipinakain ang buhay na pusa sa sawa. Pinabulaanan niya ng may-ari ng zoo. Ligtas daw ang pusa na anya'y inilagay sa kulungan ng isang bisitang vlogger. Sa panayam ng G M A Integrated News, nagtataka ang uploader ng video na bakit tila nabaligtad ang kwento. Anya, dalawang araw nang nasa kulungan ang pusa. Nag-inspeksyon ang mga otoridad sa lugar pero hindi nila nakita ang pusa. Napag-alamang walang permit para mag-operate ang zoo kaya ipinasara ito. Walang pahayag ang may-ari ng zoo kaugnay niyan. Patuloy ang investigasyon at sakaling mapatunayan na ipinapakain nga sa sawa ang pusa, posibleng kasuhan ng paglabag sa Animal Welfare Act ang may-ari ng zoo o sino mang may gawa nito.
Alright, all set na ang twenty-four true-blooded Manileña candidates para sa Miss Manila twenty twenty-four. Kanino kaya ipapasa ni Miss Manila twenty twenty-three Gabrielle Latzner ang corona? Abangan yan sa Grand Coronation na hosted by Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel, and Kapuso Global Endorser Gabbi Garcia. Kabilang sa judges si, si G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo.
Ready to bring stellar performances naman ang Sparkle star na sina Thea Astley, Jeremy G at David Young. Mapapanood ang Grand Coronation ng Miss Manila twenty twenty-four sa G M A Network on June twenty-three pagkatapos ng All Out Sundays pati na sa Kapuso Stream.
Ang bongga ng competition na yun.
Star-studded.
Lahat sobra. Samantala, kinilala bilang Best Actress in a T V Series si Sparkle actress Glaiza De Castro sa World Class Excellence Japan Awards. Para yan sa kanyang role sa Kapuso seryeng The Seed of Love. Sa mga larawang isinare ni Glaiza sa Instagram, nagpapasalamat at inalay din niya yan sa lahat ng bumuo ng serye. Mapapanood si Glaiza ngayon sa Season two ng Running Man Philippines tuwing Sabado at Linggo. Inaabangan din ang pagbabalik niya bilang Pirena sa Encantadia Chronicles Sangre.
Nominado naman si Sparkle star Khalil Ramos sa fourteenth Gawad Buhay Awards para sa kanyang male lead performance sa musical na Tick Tick Boom. Bumida siya riyan bilang si John na isang struggling composer sa New York sa Amerika. Gaganapin ang awarding ceremony sa July nine.
Mga kapuso, simula bukas, June twenty-two, lilimitahan ang mga sasakyang pwedeng dumaan sa ilalim ng EDSA Quezon Avenue Flyover. Yan ang unang balita live ni James Agustin. James, ano daw ang dahilan sa paglimitang yan?
Yes, Ivan, good morning. Ayon sa M M D A, maglalagay daw kasi dito ng scaffolding na bahagi nung sinasagawang retrofitting activity ng D P W H dito sa flyover. Kaya abiso sa mga kapuso nating motorista na dumaraan dito sa U-turn slot, sa ilalim po ito ng Quezon Avenue flyover, pa northbound man o pa southbound, tanging mga light vehicles lang yung papayagan na makadaan simula bukas. May mga nakalatag ng traffic cone at nakahanda na rin ang malaking karatula na nagpapaalala sa mga motorista na tanging light vehicles lang munang maaaring dumaan sa U-turn slot sa ilalim ng Quezon Avenue flyover. Epektibo yan simula alas siyete bukas ng umaga. Bawal na muna roon mag-U-turn ng mga bus, truck at ibang sasakyan na two point five meters o mahigit pa ang taas. Ayon sa M M D A, ito ay para bigyang daan ng paglalagay ng mga scaffolding sa ilalim ng flyover na maglilimita sa vertical clearance sa two point five meters. Bahagi pa rin daw ito ng retrofitting na isinasagawa ng D P W H N C R sa flyover. Ang point-to-point bus driver na si Ray, bahagi ng arawang ruta ang pag-U-turn sa lugar. Galing kasi siya sa Balagtas, Bulacan at patungong Trinoma Terminal.
Medyo abala talaga yun. Malaki, malaki abala yun.
Sa paano paraan?
Eh, iikot na malayo eh. O mga ano yung oras. Ah, ba. Kaya medyo ano yung mga empleyado noon, yung mga papasok, apektado talaga.
Naglatag naman ng mga alternatibong ruta ang M M D A para sa mga maapektuhang bus at truck. Kung galing sa EDSA southbound, maaaring kumaliwa sa Quezon Avenue, kaliwa sa Senator Miriam Defensor Santiago Avenue, kaliwa sa North Avenue patungong Mindanao Avenue o EDSA hanggang makarating sa destinasyon. Kung galing naman sa EDSA northbound, diretso lang sa North Avenue at maaaring magamit ang U-turn slot sa harapan ng Quezon City Academy. Samantala, Ivan, ngayong umaga naobserbahan natin may mga nakikita pa tayo na mangilan-ngilan lamang na mga point-to-point bus na patungo doon sa Trinoma Terminal na nag-U-turn dito, at kanina madaling araw may mga truck pa na nakakadaan. Pero simula po bukas, bawal na po yan at tanging mga light vehicles lamang yung papar pwedeng dumaan dito sa bahaging ito ng Quezon Avenue flyover, sa ilalim po ito. At inaasahan naman na matatapos yung sinasawang retrofitting ng D P W H dito sa flyover hanggang sa August four. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Problemado ang ilang magsasaka sa Calasiao, Pangasinan dahil pinepeste ng Fall Army Worms ang kanilang pananim. Yan ang unang balita live ni Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Jasmine?
Susan, sa ngayon tuloy-tuloy ang monitoring ng Agriculture Office sa mga taniman ng ampalaya dito sa Calasiao, Pangasinan. Iniipon na lang sa isang sulok ang mga bunga ng ampalaya na nasira at hindi na mapapakinabangan pa sa vegetable farm na ito sa barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Nang silipin ang mga bunga ng ampalaya, tumambad ang uod. Kwento ni Cesar, mas maraming uod, mas mababang kita ang aasahan nila.
Masisira na kapag napasukan ng uod yung mga bunga.
Unang naninilaw at kusang nahuhulog ang bunga ng ampalayang inaatake ng uod. Hirap ding mamulaklak ang tanim kapag mas malakas ang buhos ng ulan.
Siyempre yung ulan, hindi mababasa ito, bibitak na, o reject na. Hindi mo na maibibenta.
Patuloy ang monitoring ng Pangasinan Provincial Agriculture Office sa mga pananim sa lalawigan ngayong tag-ulan. Maaaring fall army worm daw ang tumama sa mga pananim na gulay.
Kakainin niya to the ground. Yun ang nature ng army worm. Una, yung leaves, tapos kakainin yung buong halaman.
Inabisuhan ng mga magsasaka sa regular na pag-spray kontra uod para makontrol ito. Inaalam pa ng Local Agriculture Office kung gaano kalaki ang pinsala ng uod sa mga taniman ng gulay sa lugar.
Susan, matapos nga yung gagawing validation ng Agriculture Office ay magbibigay sila ng assistance sa mga apektadong magsasaka. Kabilang nga dyan, yung seed distribution para makapagsimulang makapagtanim muli ang mga apektadong magsasaka. Susan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V one North Central Luzon. Pinepeste na rin ng mga uod ang mga pananim na mais at tubo sa ilang bahagi ng Negros Occidental. Ayon sa Provincial Crop Protection Coordinator, apektado na ang mahigit walumpung ektarya ng mga pananim sa Himamaylan City, maging ang ilang taniman sa mga bayan ng Moises Padilla, Binalbagan, Ilog at Isabela. Mga army worm at earworm daw ang sumisira sa mga pananim ayon sa Office of the Provincial Agriculturist. Ang naranasang mahabang tag-init ang tinitingnan dahilan ng pagdami ng mga peste. Tinututukan na ng provincial government ang mga paraan para maiwasan ang pagdami ng mga peste.
Roar! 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 Sa new discovery! Nadiskubre ang ilang fossil na reptile sa Brazil na nabuhay bago pa, bago pa raw ang dinosaur era. Yan po ang Parvosuchus aurelioi, na mukhang maliit na crocodile na may apat na paa at may habang tatlong talampakan. Namuhay raw ang Parvosuchus noong Triassic period at kilalang kumakain sa mga maliliit na reptiles. Ayon sa paleontologist, ito na ang ikaapat na nadiskubring species na una sa China at Argentina. Naniniwala mga researcher na makakatulong ang discovery ng fossil para maipaliwanag ang evolution ng modern-day crocodiles.
Hindi kami nakaget over dun sa roar, roar, roar.
Roar, roar, roar. Not one, not two, but three.
<laughs> Three roars from Mars Paris.
<laughs>
Oh yes, and that's why it's going to be a lovely weekend, mga K-drama fans naman.
Hmm.
Dahil nandito na sa Pilipinas ang South Korean actor na si Byeon Woo-seok para magpakilig.
Kagabi, dagsa ang fans na nag-abang sa kanya sa pagdating niya rito sa bansa.
Wow.
Yan ang unang chika ni Jamie Santos.
Dumating kagabi sa bansa ang Korean actor na si Byeon Woo-seok para sa kanyang Asian fan meeting tour, Summer Letter in Manila. Sumikat si Woo-seok sa K-drama series na Lovely Runner. Ang fan meet niya mangyayari sa Sabado, June twenty-two sa New Frontier Theater. Nauna na siyang nagkaroon ng fan meeting sa Taiwan at Thailand ngayong buwan. Ang kanyang Pinoy fans can't wait to meet and greet him. Sa airport pa lang daw, gusto na nilang maipadama sa Korean heartthrob ang pagmamahal.
Enjoy the Philippines and um, always remember that your fans is always here for you and we love you.
Hiyawan na ang fans nang dumating na si Woo-seok. Todo higpit ang security para sa kanya. Kahit sandali lang nakita ang kanilang opa, sulit naman daw ang paghihintay nila.
Pogi pa, pogi pa
Naka-face mask! Naka-face mask! Worth it to worth it!
Ito ang Unang Balita. Jamie Santos para sa G M A Integrated News.
Oh my God! Kagulo!
Grabe, ang daming fans. Ang daming nagmamahal sa kanya.
Solid! Totoo. Itong cute naman niya, no?
Mm-hmm, he is.
Samantala ito, joining the Inside Out fever na rin si It's Showtime host Vice Ganda.
When everything in your life is going your way, that's when joy takes control. When life gets you down, that's when sadness takes over.
<laughs> Ang cute. Yan ang iba't ibang emotions ni Meme Vice version dahil sa iba't ibang kwelang mukha ni Vice, trending ang video with one hundred thousand views. Singkulay rin ang iba't ibang emotions ang latest fits ni Tyang Amy Perez. Finlex ni Tyang ang kanyang casual and stylish O O T D sa Instagram.
Enjoy naman sa Cape Town, South Africa, vacation ang family ni Anne Curtis.
Wow.
Sa Instagram, nag-share si Anne at Erwan ng Then and Now P O V ng pagbisita nila roon. Back in twenty eighteen, as a charming couple lang silang dalawa. This year, plus one na nila ang cute na si Dahlia.